Araw sa Cancer na may buwan sa Taurus. Ikaw ang sensitibo, mapagkakatiwalaan. Ang kombinasyon ng araw sa Cancer at ng buwan sa Taurus ay sensitibo at makalupa. Ang katangian ng Taurus na sinamahan ng domestic na kalidad ng Cancer ay nagbibigay sa taong ito ng likas na talento sa paghahardin, pagsasaka, at anumang gawaing pinansyal sa loob o paligid ng tahanan. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Ano ang mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman pag-ibig ay darating sa akin.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.